Kanina guys, nagising ako alas siyete na. Pero dali na akong nagluto nga dahil yung anak kong lalaki papasok na rin sa work niya. Tapos nagulat ako paglabas ko dito guys kasi nakita ko yung labas ng kalsada namin. May banderitas na pala. Ayan siya guys. Ayan. Guys, good morning. Uh, nagpiprito ako ng saging guys. Almusal namin. Dahil ito yung saging na tira nung, nung thirty-one na binili ko. Hindi na ubos pagsaing. Ipiprito ko ngayon para almusal namin. Dapat kasi guys, i, i ano ko to siya, ituron. Kaso lang po, hindi ako nakabili ng lumpia wrapper, kaya prito na lang. Malayo kasi dito yung palengke guys. May palengke naman malapit lang, yung talipapa. Kaso lang, wala silang lumpia wrapper na benta. Kailangan doon pa mismo sa palengke. Sa palengke sa Paco ako bibili, kaya prituhin na lang para almusal namin. And then, kape. Nagtimpla agad ng kape o serve na yung almusal namin mag-ina. Ayan guys. Ayan po. Ayan na yun, na naprito na. Luto na guys. Pinapatulo ko lang para yung mantika matanggal. Habang niluluto ko yung almusal namin guys, hinanda ko naman itong kanin na may sardinas para almusal din ng pusa namin. Kain na ikaw? Kain na ikaw? Gutom na ikaw? Ha? Gutom na si Balinggit? Oh, gutom na. Saan ka pupunta? Gutom na? Ay, andyan si Samir. Hello, Samir. Gutom na kayong tatlo? Hello, Samir. Hello, Balinggit. Balinggit. Gutom na? Ikaw? Gutom ka na rin, bulag? Ha? One eye itong bulag namin eh.
Hello, Summer! Pakit-cute ka pa. Kala mo hindi matapang ah. Ay, Diyos! Ay, Diyos! Si Summer na masungit. Hello, Summer! Huh? Bait-baitan ang mukha ngayon ah. Gutom ka na? Oh, maghintay ka. Bigyan ko kayong pagkain. Takot sa'yo si Bulinggit. Inaaway mo kasi. Ubos na, Meng. Ubos na pagkain mo. Si Bulinggit hindi lumabas, okay? Takot na bugbugin ni Summer. Summer! Shh! Summer! Tingnan mo si Bulinggit, nagtago sa lobo. Kasi takot na bugbugin mo. Ayan si Bulinggit, oh. Nakamasid lang. Kasi binubugbog niya, guys. Ito yung nilagyan ko sa kainan nila, guys. Kasi yung kainan nila na Tupperware, na ice cream man, hinihila ng aso, dinadala dun sa likod. May aso kasing nakakapasok dito. Tapos pag may tira yung pagkain nila, kinakain niya, dinadala niya yung lagyanan dun sa likod, doon niya kakainin. Kaya hindi na nababalik dito sa amin. Kaya nagtataka na lang ako kung nasaan yung lagyanan ng kainan nila. Yun pala, dinala na na doon sa likod sa may banda ilog. Doon siya kakain. Pinasok ko na lang sa loob yung pagkain niya, guys, kasi takot siyang lumabas. Binubugbog kasi to siya ni Summer eh. Ayan. Kain na, Linggit! Kaya pinasok ko na lang. Malinis naman tong plastic, guys, kasi it, ano to eh, yung balot to nung tinapay namin. Yun ang nilagyan ko muna dahil maghahanap pa ulit ako ng pwedeng paglagyan nilang pagkain dahil nga nawawala yung kainan nila dito sa labas. Dahil hinihila ng aso, dinadala dun sa likod, doon sa may ilog. Kaya ito lang muna nilagyan ko ng pagkain nila. Kain siya. Ito kasing pusa na to, guys, takot kay Summer dahil binubugbog siya. Kaya pag nakikita na niya si Summer, tatakbo na dito sa loob, magtatago. Kasi si Summer may pagkasalbahe. Kain na, Linggit! Linggit! Yummy, Linggit! Sardinas yan, guys. Tapos yung tiran, yung kunting sauce ng adobo at saka yung kunting taba ng baboy. Nilagay ko dyan. Yun ang almusal nila. Hello, Linggit! Kainin mo yan, Linggit. Ubusin mo! Guys, malambing ito. Kaya lang takot minsan sa tao. Kiramdam niya sasaktan siya, kaya hindi gaano lumalapit minsan. Pero pag nahawakan naman, mabait, hindi nangangagat, hindi na, hindi rin siya nangangamlot.
Sige na, kain na. Hindi ka naman pasukin ni Summer dyan eh. Mabantayan kita. Dali. Yan na, huwag mo na silipin si Summer. Oh, nanay, huwag mo agawan yung anak mo. Ha? Huwag mo agawan ng anak mo. Tapos ka na, di ba? Ha? Hmm. Kain na, dali. Ubusin mo na. Bilis. Nanay. Psst. Inagawan mo na si Linggit. Psst. Nanay. Bulag. Huy. Huy. <laughs> O sige, ubusin mo na. Ayaw na yata ni Linggit. Yan nanay niya, guys. Sweet na sweet to silang dalawa eh. Pag natulog, magkatabi, magkayakap. Talagang magnanay. Busog na Linggit. Ayaw na. Ito ang, sa, ano, matapang to. Ayan oh, hindi mo pa inubos yung pagkain mo oh. Hmm, ubusin mo yan. Ubusin mo. Dali. Di kita bigyan mamaya pag hindi mo ubusin yan. Kinuha mo lang yung sardinas, eh, hindi na kinain ng kanin eh. Ha? Kain. Pasalamat ka kahit, kahit may pagka-bad boy ka. Alaagaan pa rin kita. Ha? Mingming? Nangangaway ka kasi. Ina, binubugbog mo si Linggit eh. Ito na guys, luto na yung pritong saging na almusal namin. Yung iba nasa kawali pa, yung last na salang. Ayan guys, almusal tayo ng pritong saging. Tapos, tapos i-partner ko is coffee. Hmm, magtitimpla lang ako ngayon ng kape. Tapos breakfast na. Ayan, ang yummy. Hinog na hinog na kasi guys. Kasi tatlong kilo kasi itong binili ko nung thirty-one. Tapos nagsaing ako pagka kinabukasan. Hindi naubos. Hindi ko inubos pagsaing kasi hinalo ko rin sa nilagang baboy. Ito yung tira. Ginawa ko, binalatan ko. Tapos nilagay ko sa Tupperware. At nilagay ko muna sa rep para hindi masira. Kaya ngayon, pinirito ko na dahil sobrang hinog na. Masarap nga sana to guys kung nagawa kong ano eh, turon. Kaso, wala nga akong, wala nga akong stock dito na lumpia wrapper kaya prito na lang. Ayan guys. Almusal tayo ng pritong saging. Mm. Guys, tapos na ako nag-almusal. Hindi ko na na-vlog. Tapos, lumabas na ako dito guys kasi araw ng Monday ngayon, January four. Start na ng trabaho na akong babae sa bahay dahil work from home siya. Kaya lumabas na ako dito dahil bawal na ako mag-ingay sa loob ng bahay. Kaya dito muna ako nagpapahangin saglit. Nagpapatunaw konti sa kinain ko kasi maya-maya Uh, magtanggal na rin ako ng ano, ng cover ng kama para labahan dahil baka bukas sa sunod araw may maekstrahan akong trabaho. At least tapos na ako maglaban ng mga labahan namin sa bahay. Tapos kanina guys, nagising ako alas siyete na. Pero dali na akong nagluto nga dahil yung anak kong lalaki papasok na rin sa work niya. Tapos nagulat ako paglabas ko dito guys kasi nakita ko yung labas ng kalsada namin, may banderitas na pala. Ayan siya guys. Ayan. So guys, may banderitas na. Siguro kagabi to nilagay nila o kaninang madaling araw or kaninang umaga bago ako nagising. Ayan. Nagko guys, pagkakita ko, wow, may banderitas na. Tamang-tama pala kasi malapit na po ang pista dito guys. Uh, next uh, two weeks ngayon, hindi ko lang sure kung sixteen ba yung sa linggo kasi kataon kasi yan guys, pag nagpista dito sa Pandacan is linggo, yung walang pasok yung mga tao. Yun po ang pista dito sa Pandacan tuwing January. Hindi po magkapareho yung eksaktong date dahil nga titingnan nila sa kalendaryo kung anong anong petsa yung araw ng linggo. Yun po yung ganapin yung pista dito. Pero hindi naman talaga siguro guys yung talagang pista na kagaya dati na matao dahil nga bawal pa ngayon. Ah, nagkabit lang sila ng banderitas para mapil naman namin na pista kahit hindi pa pwedeng talagang kagay- babalik sa dati. Ayan, ang ganda guys. Buong Pandacan to guys tuwing January, pag pista ganito po. Lahat na madadaanan mo kalsada, puro banderitas. Patron kasi dito guys is Santo Niño. Ayan. Kasaba, kasabayan to sa Cebu guys, sa Sinulog. Ayan. Ito guys yung labas ng bahay namin. Ayan po. Marami na, napuno na ng banderitas hanggang sa dulo. Bawat barangay kasi dito guys, iba-iba ang nilalagay na banderitas. Ayan. Hi guys, lumipat ako dito sa likod guys kasi doon sa harap, sa may kalsada, may nagpapatugtog na doon. Eh, kaya lumipat na ako dito sa likod. Ayan, kasi sinampay ko rin yung mga sinampay ko nung isang araw pa to guys, hindi natuyo dahil maulan. Buong araw kahapon umulan dito eh. Ayan, kaya Kaya ngayon ko sinampay. Saglit na lang yan, tutupiin ko na rin kasi maglalaba nga ako ngayon ng mga kumot namin. Tsaka may yung mga natitira kong labahan nung nakaraang araw. Ayan. Ayan yung papaya namin guys. Ayan. Namulaklak na siya guys. Maliit pa siya na puno, pero namulaklak na siya. Sana mamunga ito para makakain naman kami sa bunga niya. Yung, yung ita, iba pala guys, yung iba binunot na namin. Tapos itong iba, kinalbo namin kasi mayroon siyang insekto guys na lahat ng dahon ay napupuno ng insekto. Tapos kinakain niya hanggang dulo guys. Kaya tinanggal namin kasi kagaya nito oh. Kung hindi namin to tinanggal guys, siguro patay na itong puno na to ngayon. Kagaya dito oh. Ito siya, hindi namin agad tinanggal. Kaya nung tinanggal namin, hindi na tumubo yung dahon niya. Kasi napuno po siya ng yung put, kulay puti guys na hindi ko alam kung anong pangalan nito. Napupuno siya bawat dahon hanggang yung pinakadulo ng dahon, kinakain niya. Ayan, kaya ito makita mo ngayon is kalbo na, walang dahon dahil pinutol namin para matanggal yung insekto na namahay. Kasi sayang naman guys, oh, namulaklak na siya guys. Ayan. Namulaklak siya. Ayan. Pero nanahon naman siya guys. Sana hindi ulit to kapitan para lalaki pa siya. Para marami silang mamumunga. E kaya nito guys, kadadahon lang niya. Kasi nga, kikinakain ultimo yung pinakadulo ng dahon niya. Yung kasi sibol ng dahon, kinakain niya. Kaya ito, oh, katutubo lang ulit ito ngayon. Hindi ko lang, hindi lang namin alam guys kung anong dapat i-spray dito. Anong dapat igagamot dito para hindi na babalik yung insek-, insekto na namahay. Kulay puti siya guys. Guys, siya nito oh. Ayan oh. Hindi, hindi siya gaano makikita guys. Ayan. Kahit i-focus ko siya. Puti kasi siya maliliit guys. Ayan oh, may, may, may kunti pa. Tatanggalin ko ito maya maya. Ayan. Ayan siya. Hindi siya gaano makikita sa camera. Maya maya tanggalin ko to. Baka, kasi kung hindi ko to tanggalin, baka bigla na namang dadami. Ayan guys. Yung isang puno lang talaga ang malaki na siya at maraming bulaklak. Yun ang binabantayan namin na wag, wag siya gapangan na insekto para hindi siya mamatay.
Hindi na gaya nitong iba. Tapos yung ampalaya namin guys, hindi ko na in-speak na namunga siya guys. Ayan po oh. Ayan po yung ampalaya namin guys. Tinanim ko lang to sa, dito sa, yung buto nito nung bumili ako ng ampalaya. Binaon ko lang dito sa ano, balde na may lupa. Tapos tumubo na siya. Pinabayaan na lang namin. Ayan na guys. Lumabong na siya. Kung dating pinakita ko ang liit pa niya. Ngayon, marami siyang bulaklak. Pero isa pa lang ang bunga. Ayan. Kasi namunga to nung una, napakaliit. Pero ano lang din, namatay lang din yun. Hindi lumaki. Pero ito guys, nakita talaga, laki na siya. Ayan. Sana mamunga pa siya guys para para ma, para mag, magulay namin. Masarap kasi ito guys i igisa sa itlog. Ayan, lagyan ng itlog. Ayan. Yan ang palaya namin na namunga na guys. Plus yung papayang namulaklak na. Ayan. May mga bulaklak na siya. Sana yung mga bulaklak na to magawang bunga para makakain kami. Kasi itong papaya na to guys, maliliit lang to. Yung isang piraso is wala pang isang kilo. Nasa kalahati or three fourth. Yan po ang pinakamalaki nito. Dahil binili ko to sa, yung papaya na yung binili ko sa Paco. Ano siya, three fourth. Isang piraso. Tapos yung buto, dito ko na nilagay sa likod kaya tumubo siya. Yan, may mga bulaklak na siya. Sana magawa siyang bunga para makakain kami. Ito rin yung alugbati guys. Ang dami na na naman niyang dahon. Baka bukas pipitas na naman ako nito para ihalo sa munggo or sa or sa laswa. Kung hindi kasi munggo, pwede sa laswa, yung pritong isda na lagyan mo nito na may kalabasa, sitaw, okra at malunggay. Masarap din siya guys. Ayan guys. Ang daming mga manok dito guys. Ayan. Ayan guys, kung marinig nyo, daming nagtitilaok. Mga manukan to guys. Dun sa kabilang, sa kabila na to guys, sa Santa Maria. Ayan, hindi, hindi na sakop namin to kasi sa kabilang ilog na sila. Ayan, maraming mga manukan dyan, kaya maririnig nyo, may, maraming nagtitilaok na manok. Kasi marami silang mga, mga alagang manok.
Ayan guys. Guys, medyo mahaba-haba na <laughs> usapan. Uh, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel, Wilidita T V. At kung magustuhan nyo guys, please share and like. At saka thumbs up din guys. Thank you for watching. Uh, pag Pag ano pa na pala guys, pag nag-subscribe kayo sa akin, ang pindutin nyo guys yung button na all para ma-update kayo sa mga iba ko pang mga susunod na vlog. Thank you for watching guys. Happy Monday sa ating lahat. God bless us. And Happy New Year sa lahat, or Happy Three Kings. Okay guys, see you to, see you sa next vlog ko. Bye-bye.